O noon mo pa ito nararamdaman? Kasi kung ngayon mo lang naramdaman yan, eh baka lust lang yan, hindi yan love. And pagkakausapin mo itong si Charmy,
ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, Ka-Vibes! Magandang, maganda, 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 magandang afternoon pa rin sa lahat ng mga ka-vibes nating nakatutok sa atin sa Metro and Mega Manila. Ganun din, of course, batiin natin dahil uh, napakarami rin po nating mga suking tagapakinig dyan sa one oh two point three Baguio.
And of course, ninety-seven point five GenSan.
Sa tanan nga mga palangga namon dira sa one oh two point three Bacolod, ang aking mga kababayan dyan.
Wow.
Diba? Maraming maraming, ang saya-saya ko dahil napapakinggan na rin nila tayo, diba?
Yes.
Saan mang sulok ng mundo, kasama niyo po ang uh, Ka-Vibes.
Yes.
Yes. At syempre, ang inyo pong favorite na tambalan, ang Kwela Makulit at tagapagbigay ng more music. Kami ang tambalang
Jai Klong! Kasama si Chloe Webber.
Ako naman ang beshi ng bayan at ang Diyosa ng kalsada. Ako po si JhaiHo. As promised, mga ka-vibes. Nako, kanina ang saya ng naging kwentuhan at chikahan kasama ang mga bida sa pelikulang mapapanood na po starting tomorrow, ang Call of Duty. Tama ba ako?
Beyond the Call of Duty.
Taray, games, online games.
Ah. Online games.
<laughs> Call of Duty, C O D M. <laughs> Charet, charot, charot.
<laughs>
Oo, sina Maxine, si Lance, at saka si uh, Tyke dito sa programa because ang three p m to five thirty p m nga po na programang inyong paborito ay ang Home of the Stars.
Yes. Home of the Stars.
Ngayong four thirty p m, uh, two up and rising uh, singers, diba? Ang ating mga makakapiling at makakakwentuhan.
Yes.
Sana naman hindi sila magpaiyak, no, sa mga songs nila. Because I remember, meron tayong episode na nung narinig ko yung kanta, hindi ko po napigilan na lumuha.
Talaga?
Oo, Day. Siguro yun yung time na parang broken-hearted ako.
Kaya ramdam na ramdam.
<laughs> Tsare.
<laughs>
Di ba ganun tayo mga Pinoy? Humahanap tayo ng uh, tugma, akma na song para sa kung ano yung feelings na dinaramdaman nat- nararamdaman natin or dinadama natin at that moment, di ba?
Oo. Yes. Mm.
I-welcome na po natin uh, from Star Music ng A B S C B N. Kasama natin, let's start with, uh, ano to, um, uh, in alphabetical order. Ben.
Wow.
<laughs> Ben Mara, hello!
Hi.
Yes.
Hello. <laughs> You got it.
Pwede mong i-move yung microphone?
<laughs> Hi.
Yeah, there you have it. Okay, Ben, say hi to your fans, our listeners all over the world.
Hi. Hello, I'm Ben Mara. Um, thank you for listening to my music, and hopefully you get to hear more po. So thank you. <laughs>
Nakakatuwa naman, Ben, yung pangalan mo, no? Ben, Pangalan na siya. Tapos yung Mara, pangalan din siya,
Mara, first name.
Oo nga, <laughs> yeah.
oo. Is it really your name or your screen name?
It's my screen name po.
Ah, so your
So,
Ah.
last name talaga is Mara.
no, it's Marasigan.
Ah, oh.
<laughs>
Oh!
So screen name nga. So
Yeah.
Screen name nga.
talagang tinanggal lang yung Sigan, oo.
Mm-hmm.
Hindi mo dinugtungan ng Ben Mara Clara?
No, sorry.
Charas.
<laughs>
I thought
Charas.
Pinlay natin yung song na yung kanina, ha?
I thought about it.
Alin?
Mara Clara, may ganun?
Talaga?
Yes?
Hindi yun Mara Clara.
Hindi Mara Clara.
Sanya Lopez yun. Hot Maria Clara yun. Oo. The ano, Queen of Mechanico.
<laughs>
Oo. Yes. Thank you, Ben.
Tama.
Thank you so much.
Siyempre, dahil nga alphabetical to, di ba? From Ben Mara, susunod, siyempre, Carlo San Juan.
<laughs>
Hi!
Hello, maganda, maganda, maganda.
Wow.
Wow! Parang may future.
Hello.
Oh, pwede maging D J.
Naku, pag ikaw tinawagan ng boss namin at sinam- sinampa ka dito, pwede ka ba?
<laughs>
Di ba? Magkakaroon ka ng daily show, kasama mo kami ni Chloe, okay ba sa'yo yun?
Okay, basta hindi bababa ng sobra-sobra ulit.
Oo.
<laughs> Di ba?
Hindi, maayos na yan. Maayos na yun to.
Okay.
Dahil na-reveal niya na dito yung building na pinachar.
Nako!
Hindi, iba yun, nag-ano lang yun. Hindi natin yun, uh, hmm?
Ah!
Charot! Ayan. Nice to see you, Carlo. Si, alam mo kanina bago mag-start, sabi ng aking sis Mars na si Chloe, sabi niya,
Hello, hello.
Hmm.
oh, he's from Sparkle pala. Sabi niya gano'n. Sab- Tapos ang sabi ko pa sa kanya, yeah, he's from Sparkle.
Yeah.
Tapos he's a friend.
Mm-hmm.
Kaya lang parang pwede na kasi sa Star Music na kahit na nasa Sparkle ka, di ba si Jennylyn Mercado, may mga ganun, nag-Star Music.
Yeah.
Pero there's a story pala, other story. He's uh, no longer part of Sparkle, tama?
Yeah. Oh.
Yes, yes.
You're now officially part of Creative Den.
Creative din.
Ang
Yes.
Oh.
Creative Den, ang mga kasama mong artist dyan ay sina Khaled Karen, Angeline Quinto, yes.
Ah, yes. Yes, yan.
Mm.
Oo, marami pa sina, alam ko yung Team Payaman, di ba?
Yes, saka sila Miss Jenica Garcia, si Richard Yap, yung mga yun.
Mm. Iyon, oo.
Okay.
And, pero hindi ko alam na kumakanta ka.
Actually, hindi ko din alam. Hindi, joke lang.
Talaga?
<laughs> Hindi, joke lang. Hindi, ano, da- dati pa naman, siguro, nung bata pa nga ako, ang kinakanta ko pa, mga Listen, ganyan, Mariah Carey.
Talaga?
Wow!
Yun!
Birit?
Girl song.
Oo, tapos biglang nung nag, nagbinata na, ayun na.
Seryoso?
<laughs>
So, nung bata ka, sumasali ka na ba sa mga singing contest?
Hindi, hindi.
Eh, ang tataas ng mga, ano tawag doon? Oh, ang tataas ng mga, ano ba, timbre ng boses.
Listen.
Ang taas ng timbre ng boses mo, tapos hindi mo trinay na pagkakitaan.
Oo.
<laughs> Charing.
<laughs>
<laughs>
Di ba?
Hindi, hindi.
Hindi mo trinay na pagkakitaan yan?
Hindi, kasi nung bata ako, sobrang mahiyain ako eh. Talagang yung self-confidence ko walang-wala. Na, nabuo lang nitong mga nag-college ako, ganun.
Talaga?
Tumanda.
Paano ka na-discover as artista? Kasi syempre, di ba, you appeared on some uh, G M A shows before. Tapos, as a model din, di ba?
Hmm, yes.
Kasi, alam niyo po, nakabalot lang siya ngayon, pero maganda po yung katawan ni Carlo.
Yes. <laughs>
<laughs> Super. May, may abs ka ngayon.
Meron naman.
Oh, di ba?
Wow.
Hindi kasi nga friends kami.
Oo.
Yung mga tropa niya,
Yes.
Posts.
hindi, yung mga tropa niya sila Dustin Yu, sila Kim Son Tan, marami
Hmm, yan.
Mm.
siyang mga friends. Kasi di ba nag-Regal, ano ka, Studio Presents?
Yes, yes.
Oh.
Saka mano po, yun.
Mano po, yes.
<chuckles>
Oo, ayan. So, ah, anong, anong kwento? Paano ka na-discover?
Nag-start ako sa T V sa Eat Bulaga as Mister Pogi.
Ah, talaga?
Yes. Bago nun nagpa-pageant ako and then sinabihan ako ng handler ko na, Nak, di ba yung mga tawag, Nak, sali ka kaya dito sa Mister Pogi, ganyan, ganyan.
Mister Pogi, oo.
No? Una, nag, na kinakabahan pa ako kasi yung mga sumasali doon, mga mukhang artista na talaga.
Ah, dun siya.
Eh, nung time na yun, lagi pa akong training sa volleyball varsity.
Oo nga. Saan kang school?
Tapos, sa S P C B A sa Laguna.
Mm-mm.
Tapos, ayun, ang itim ko pa noon. And then, mga kasama ko, ang gaganda ng damit. Yung iba, kada labas ng dressing room, nagpapalit ng mga designer shoes.
Ah, talaga?
Ah.
So, na-intimidate ka?
Yes, kaya sobra, ayun.
Eh, pero in fairness, ah, di ba yung sabi mo na parang feeling mo that time ang itim mo, ang dami kaya sobra na ano, naa-amaze sa natural color nating mga Pilipino.
Oo, mga moreno.
Totoo. Oo.
Correct. Di ba there was a time na sobrang na, pumutok na uso yung glutathione, yung nagpapaputi
<chuckles>
Mm.
sila. Pero bumalik din yung time na parang mas maraming nagkakaroon ng appeal if you're not that maputi. Pero syempre, di ba, nakikita talaga na, oh, even if you're, wow, ang arte ko. Even, <laughs> di ba, even, oh, sobra.
Wow. <laughs>
Oh my God, JhaiHo, stop it. <laughs> Di ba? Kasi nga, may partner naman, di ba? So, dapat medyo,
Yes.
Wow.
medyo, yes, totoo.
Alta. <laughs>
<laughs>
Lavish lifestyle. <laughs> Sorry.
Yes.
Hindi, oo, di ba? Parang, even if you're not sobrang maputi or yung
Hmm.
Mhm.
hindi talaga kita na mistisoy, tisoy ka, pero dahil sa color mo, nagiging malakas yung dating mo.
Manly.
Yeah.
Yes.
Oo.
Lalo na yung lumabas yung T D H. Yung mga T D H, T D H na yan.
Oo. Ni
<laughs>
<chuckles> Oo, si Shuvee.
Shuvee. Oo, diba? Oo, tall, dark, and handsome.
Oo, tall, dark, handsome.
Diba? Gusto ko talaga yung si Donnie, mga ganun.
<laughs>
Huwag ka nang umarte, Shuvee. Meron ka ng Anthony Castillo, diba? Napakagwapo noon. Oo. So, doon na nag-start.
Yes, doon na nag-start. Tapos, ah, nagdire-diretso na. Tas, kaso bigla nagka-pandemic.
Ay, okay.
Ayun, nag-stop for two years.
Apektado ka rin noon. Okay.
Pero, ano naman, perfect timing naman ni Lord kasi sa two years na yun, graduate din ako.
Ah,
Tas after nun, nag,
Oh.
nakapagtapos pa siya?
nagdire-diretso na ako sa showbiz,
Showbiz.
Mhm.
yes.
Everything really happens for a reason. Ang
Yes.
Ah, mm.
takeaway natin for today, same sa kwento ng mga naunang bisita natin sa programa na parang nag-pandemic, ganito yung nangyari sa season nila, et cetera, et cetera.
Mm-hmm.
Pero ang may mga natatapos, may mga nagagawa tayo na nagiging parang, ah, ah, bala natin kapag may gera tayong kakaharapin.
Yeah.
Like sa'yo, studies is very, very
Yes.
Mhm, mhm,
Yes, of
important, diba?
mhm.
course.
Anong tinapos mo?
Ah, I T.
Ay, antaray.
Mm.
Wow.
<chuckles>
Oo, bonggang-bongga yan. Usong-uso yan, lalo na sa ibang bansa.
Mm.
Totoo.
Malaki ang sweldo rin.
Yes, sobra. Mm.
Australia, 'di ba? Sikat na sikat ang mga infor- information technology, 'di ba?
Yes. I T.
Yung tawag sa I T.
Yes, yes.
Sabi ko sana international. <laughs>
<laughs> International technology.
Mali, international studies.
Oo.
Studies.
I S yun.
Ay.
Oo. Charot. Thank you, Carlo.
Thank you, thank you.
Siyempre, more chikahan pa, 'di ba? Si Ben, how did you start your uh, singing career?
Uh, hi.
Kasi parang nung chinek ko yung uh, sa Spotify, chinek ko yung sa yung parang sa song mo, yung
Mm.
Mm-hmm.
sa ganyan.
Thank you.
Parang sabi ko, ay, ito yung mga ganitong tipo ng tao, yung very artsy sila.
Very artsy.
Into music, 'di ba?
Yes.
Very into music talaga.
Oo nga po. Mm-hmm, yes, so, pwede, pwede mag-English a little bit?
Oo naman. Huwag ka mag-alala.
<laughs> Wait lang, asan yung tissue?
Ano ka ba? Magaling din ako mag-English.
Yes, I'm sorry.
Yes. O yan, sige nga.
At magaling din ako mag-English.
<laughs>
Saka hello.
Sorry, pero...
My partner is um,
<laughs>
<laughs>
a mas- with master's degree.
Oh, really?
Oh, yes.
<laughs>
Oh.
Yeah.
Yes.
Partner, support.
Yes, okay.
Okay, thank <laughs> thank you. Uh, all right, okay.
Okay, speak please. Charing.
So how, how did I start? Well, in, yung una, I really, really just wanted to be a musician na artsy, parang ganun. I wanted to be a git- gitarista talaga.
Mm.
As in, I wanted to be a guitarist only for a band. I don't want to sing. So I graduated with a music degree. I graduated, yeah, yeah.
Wow.
<laughs> Yes.
Di lahat may music. Saan ka, U S T?
Music degree.
Ateneo.
Ah.
Ateneo.
Ateneo, wait lang.
<laughs>
<laughs> Nosebleed.
Hindi ako nanini
Oy.
Kaya pala.
hindi ako naniniwala.
<laughs>
Bakit?
Kasi yung mga friends ko from sa school na yun, hindi ganun ang pagkakapronounce.
Paano ba dapat?
Paano ba dapat?
Arneo.
Aaron, ah, sorry.
Arneo, Arneo.
It's, no, no, no.
Diba?
It's the Araneo.
It's the Ateneo.
O di kayo na. <laughs> O, o di kami na
Yeah.
<laughs>
yung mga taga ibang, kami na yung taga Cavite.
<laughs>
Ta- kami na yung
Hindi
Kami na yung,
taga Laguna.
naman ako
kami na yung naghanap
Oy,
taga-Ateneo.
papasok.
Oo.
taga Cavite din ako. So it's, yeah, taga Cavite.
Saan ka? Saan ka sa Cavite?
Kawit.
Oh my God!
Yes. <laughs>
Si, ah, malapit sa amin.
Neighbor. <laughs>
Ako nag-host lagi dyan. Kay Mayor Emilio Aguinaldo na ngayon ang mayor na si Mayor Army
Ah.
Yes, <laughs> I always.
Aguinaldo. Mm, alam ko. Sabi ko sa inyo, akala niyo bobo ko.
Ah.
<laughs>
<laughs> Charot, charot. Hindi. And then, taray, ah, kasi ang alam ko lang kasi dati pag music sa Uste, kasi dati nung bata
So, I <laughs>
Ah.
ko, parang idol, ah, di ba mahilig ako sa artista, si Shara Sotto, sina Ice Seguerra, parang nag-ano sila, Conservatory of Music, may mga ganon.
Mm.
Mm-hmm, mm-hmm, yes.
Ah.
So meron din pala kayo sa Ateneo na ganon.
It's complicated kasi I graduated with an interdisciplinary studies, majoring in music, literature, and theater.
Oh. Ay,
It's a big, big, it's a big course.
Ah.
Basta music.
Can, can, can we not
Music, basta music.
Broad yung
talk about,
<laughs> Get
course.
<laughs> can we
Ah!
it?
not talk about that? <laughs> Joke lang, joke lang.
<laughs> I know, it's so confusing po.
Pero bongga, bakit yun ang naisip mo?
Mm-hmm.
So growing up, fan ka talaga ng music? Like, sino yung mga idol mo growing up?
Ah, I...
Mga John Lennon, mga ganon.
No, mga Jimi Hendrix, mga Stevie Ray Vaughan, John Mayer, ganun.
Social.
John Mayer.
Yes.
Bakit? Oh, give me three songs of John. <laughs>
<laughs> Bigger Than My Body, Slow Dancing in a Burning Room, and Gravity.
<laughs>
Parang lolo-ko-loko.
Ah.
Hindi
Tama.
<laughs>
gagraduate ng music kineme yan kung hindi niya alam yung sinasabi niya.
Oo nga naman.
Yeah.
Ang taray naman. And then, what happened?
And then, well, the
Wow.
Mm-hmm.
<laughs> it's complicated kasi
It's fine.
<laughs> Napapa-English si Marces.
<laughs> thank you. Uh, yes.
Yes. At saka nag-iiba yung tono, di ba?
<laughs>
<laughs> Yung
<laughs>
Medyo lang, medyo lang.
parang pa nasa wine. It's
<laughs> No,
Nag-slang.
Slang, okay.
so <laughs>
British accent.
It's fine.
Oh, yes.
so
Ayoko, baka mahiring. <laughs>
Why?
Okay.
so somebody told me, I basically I wanted to play my own music, pero I wanted to be gitarista lang.
Mm.
Ah.
Yeah.
So it, somebody told me if I wanted to play my own music, you have to sing.
Ah, yes.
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 Totoo.
You know.
Kasi wala pa naman akong nakikilala except sino yung ano, ah, I forgot the name. It's in the tip of my tongue.
Wow!
Oh.
English.
Englishera.
<laughs> Ah, saan?
Yung nagigit, yung nagigitara, yung nagpa-piano, yung organ, pero di ba blind siya?
Uh, Stevie
Steve,
Stevie Wonder.
Wonder.
oh, yun.
Stevie Wonder
Stevie Wonder.
Di ba? Meron ganon unless you're Stevie Wonder na yung music mo, even if
is talagang um, unique.
Oo.
Mm-hmm.
Tapos yung sa'yo, tama, kasi sa Pilipinas wala pa namang sumikat na gitarista na hindi nag-umaawit.
Kumakanta. Yes.
Oo. And then, pinilit mo na kumanta?
Mm-hmm. So I'm like, yeah, it was during the pa- pandemic na naman.
Ay, oo nga.
<laughs>
Yun yun.
<laughs> Pandemic na naman. I was like thinking, okay, I want to be a musician, pero I I, I sang a little bit sa high school. So I have a I was in Glee
Mm. Like Glee Club.
Glee.
Club. Perfect.
Wow!
Love.
<laughs> I was in Glee Club.
Oh my God.
President pa ako ng Glee Club.
<laughs> What?
Talaga?
President pa ako ng Glee Club. <laughs> Yeah.
Really?
Oh,
Yes.
I mean, Glee Club sila.
yeah. Sa pang mga social na school yung Glee Club, di ba?
<laughs>
Oh!
Sa amin kasi mga tanghalang batingaw, mga gano'n, tanghalang ganite, di ba?
No, no. <laughs> I went I went to high, I went to high school sa Noveleta, so it's so it's not completely social.
Ganon. Ay, antara.
<laughs>
Yeah, like, uh, you know Saint Peregrine in Cavite? No? Oh, yeah.
No, no, I've never been.
Sabi sa'yo, di ba?
<laughs>
<laughs>
Masyadong kilala pag mga hindi yan. <laughs> Charis.
So, parang I was thinking sa pa- in in the middle of pandemic, maybe I can try na I songwrite a little bit.
Ah, ikaw din sumusulat.
Yes.
Napaka-talented mo naman from gitara to trinay mong kumanta to pagsulat,
Songwriter.
Mm-hmm.
nilaban mo na. How about producing your own songs?
I make yung mga demos, pero I really have a hard time producing yung mga songs ko.
Ah. Eh, pero syempre kung nagawa mo yung mga bagay na hindi mo inakalang kaya mong gawin. In English?
Yeah. It
And
Translate.
I can understand. <laughs> I can understand.
Ay, ah. Oh!
Ah, wow.
I can understand.
Kasi nakita ko yung mukha niya, parang sabi, ang lalim na nung mga
sabi,
No, no, no. I, I understood <laughs> I understood.
sinasabi. Ah, eh, naiintindihan naman.
<laughs> I understand.
Okay, oo.
I understand.
Naiintindihan naman. Oo. Di ba nagawa mo yun? I'm sure magagawa mo rin yung pag-produce. Kasi di ba yung friend natin na si Francis Kiko Salazar, madalas siya yung mga
Oh, yes.
Produce, yes.
nababanggit na composer and producer. Sobrang galing nun. Para ka talagang umu-order sa fast food. Kasi best friend, best friend ko yan siya na parang, <laughs> Nena, Nena kasi yung tawagan na, Nena, gawan mo nga ako ng kanta yung ganito, ganyan.
Bakit? Yeah.
After ilang oras, meron na kagad.
Wow.
May demo na, may voice, may...
Wow!
Ganun siya.
Fast food
Yes, yes.
Kiko
Di ba?
na.
Salazar.
Kilala mo si Kiko?
Yes.
Yes, I know him too.
O, di ba?
Ah.
Ganun siya. Oo, yung mga songs ko, gawa niya yon, yung mga novelty songs ko before.
Mm.
Kasi magka-roommate kami.
Mm.
Hmm.
Wow.
Ah!
Siya yung nagpalusong sa akin.
Talaga?
Oo.
Really? <laughs>
Oh, yung hindi, ano, hindi pa
Yes. Hindi pa rin,
Hindi na hindi
rin.
yes.
pa rin.
Naku, mamaya pag-uusapan natin yan. Alam, alam mo, si, saka si Kiko, sobrang, ano, very, ano siya, from the heart, yung mga songs na nasusulat niya.
Mm. From hi- ano, like from experience niya.
Hindi lang.
Hindi lang. Experience ng mga nasa paligid niya, pero mostly sa kanya.
Hmm. Wow.
Talagang ano siya, genius siya pag, sa pagdating sa, di ba, siya ang gumawa ng Akin Ka Na Lang na nagpasikat kay Morissette talaga.
Hmm.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yes.
Oo. And then, ito na, tuloy-tuloy na. Pa- Paano ka nakuha ng Star Music?
Tuloy-tuloy na.
Nag-submit ka ng demo o nakita ka, ah, tara.
I did I did submit demos kasi I had like um I before I released yung exam, uh yung <laughs> exam, yung song ko, I had uh, I was indie for a long time.
Mm-hmm.
I was indie for three years na naggigig lang sa Makati, sa Q C.
Mm. Saan sa Makati, sa Giho?
Yes, <laughs> how did you know? <laughs> How did you...
Wow! Listener, pumupunta siya doon.
<laughs> Yes.
Ano ka ba?
Ah!
Siyempre sa Giho is talaga parang home of mga indie bands.
Mm-hmm.
Ah.
Tapos yung mga sumisikat, kasi parang it's a very homey place. It's like a
Yes.
Yes, it
house na pwede kayong mag-beer-beer sa gilid while you, you can play there nang
Mm-hmm.
mm-hmm.
wala namang schedule, basta gusto mo lang makigig.
Uh-huh.
Ano ka ba?
Yes.
Musically inclined ako.
Wow.
Wow!
<laughs> Sag
Oh, eh,
First time ko ito nalaman, ah. <laughs>
Saguijo has a special place and Saguijo has a really special place in my heart.
sabi ko, sa'yo, huwag niyo ako hinahamon. Alam ko yung mga
Mm.
Really, really.
lugar na yan.
<laughs>
<laughs>
Oo, di ba? Hindi, kasi nga, di ba, yung sa Saguijo, kahit sikat ka na, binabalik-balikan pa rin siya nung mga, nung wala ka pang name, tapos nung nagkaroon ka na ng name sa uh, music industry, mabalik sila doon.
Mm.
Kasi nga, it's like parang, yun yung comfort zone ng mga indie artist talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
'Di ba?
Mm.
Yeah, it's a nice homey small little bar.
Kahit nga sa kanal-kanal sa gilid, bir-bir kayo doon, masaya na eh. O, ganun.
Yeah, yeah.
Wow.
Punta tayo doon minsan.
Yes!
Your treat, ah.
Of course.
<laughs> Okay.
Imbis na,
Ah!
<laughs>
imbis na my treat, <laughs> inunahan na, your treat.
Ay, ako naman, of course.
Sabi naman niya, of course, because my sis Mars is my sis Mars, diba?
<laughs>
And then,
Well, and then I got discovered by uh, Jonathan Manalo and the Jonathan Manalo.
the Jonathan Manalo, yes.
Yeah, it was actually first I got uh, recommended by Sir Lauren uh, Jogi, and then
Direk
Direk, oo. Ba't
yes, yeah, Direk Lauren.
Lauren.
saan ka napanood ni Direk?
Uh, my mom. <laughs> Funny. My, yes, friend sila.
Friends sila. Oo, oo. Kasi yung anak din ni Direk, di ba, musician din, si ano, Lian Kyla.
Oh.
Oo, yes. O, di ba alam ko lahat?
<laughs> Yeah.
Ah!
And very connected, you know. Very connected.
Yes. Totoo.
<laughs>
Sa English lang tayo, <laughs> sa English lang tayo medyo sis Mars pass, ganon.
Correct. <laughs>
And then everything yun na yun. The rest is history.
Everything yun na yun. Everything. I worked hard. Ma I used to write only English songs, pero my first ever Tagalog song is
Ah, talaga? Ito?
Is
Exam.
Ay,
Yes.
exam.
sosyal.
Mm-hmm, mm-hmm.
Oo.
Yes.
Bongga. Thank you so much, Ben.
Thank you.
Carlo, ikaw naman gusto kong malaman ngayon na pinasok mo na yung pagiging isang ah, singer. Oo. Sabi nga ni, ano, may nakausap ako na napakahusay.
Yes. <laughs>
Ang tawag daw hindi musikero, musiko. Oo. That's the proper
Mm.
Ah.
way daw as per Mister Levi Celario. Ayan.
Ikaw ay isang musiko.
Mm, musiko.
Oo, yes, oo. Bilang isang musiko, ayan. Pero syempre mas alam natin bilang isang singer, ganyan. Nung ginawa mo na tong song na Hindi Pa Rin, meron ka bang inputs? Like, nagbigay ka ba ng kwento mo kay Kiko, which is the producer, the composer of the song?
Hin- hindi, hindi. Kasi itong music na to is from Star Music pa. Tapos, um, nagbabalak kami ni Kuya Kicks na mag co-written song.
Oh. Okay.
Ah.
Tapos, doon naman, Pero meron siyang binigay sa akin ito na next next song ko, ah, Ambisyoso, na i- i-record pa lang namin.
Mm-hmm.
Tapos, ayun, yung, yung experience ko kay Kuya Kiko, habang kinikwento niya yung mga kanta niya, gano'n, mararamdaman mo talaga yung kahit hindi niya na-experience, pero para kang, para siyang nasasaktan talaga na natitiri-eyed palagi pag, pag nagkikwento, gano'n.
Wow.
<laughs> Kasi sabi mo, di ba?
Emotional. Oh, emotional, yes.
Oo, ayun.
Puts his heart and soul into it, ganon.
Dapat kasi magpapari yan si Kiko.
Ha?
Wow.
Oo, oo. Mag, oo, parang nag-seminary, seminarista siya, gano'n.
Hindi ko alam yun. <laughs>
Wow.
Oo.
Oh.
Yes. Kaya parang very ano siya, um,
Oh.
Passionate.
oo. Ang galing niya talagang gumawa ng kanta. Sobra, oo.
Mm.
And then, ano nangyari?
Tapos, ah,
Yung, uh, anong to? Yung ambisyoso o yung itong hindi pa rin?
yung sa hindi pa rin, ah, pagka kita ko, pagkarinig ko ng demo na, na, na feel ko na parang wow, teka lang, ano, hindi maka-move on. Tapos, hindi maka-move on, hoping pa. Parang, <laughs> parang aray ko, aray ko ulit.
Ganon?
Mm.
<laughs> Ayun.
Ganon? Sakit-sakit?
Parang nakaka-relate yan ah.
Oo.
Hindi ako nakaka-relate. I'm
Ay!
Ay!
happy.
Oh, she's happy.
Yes.
<laughs> Ah!
Hi, love. <laughs>
Baka naman.
<laughs> Nagkaon ka na? <laughs>
<laughs>
Hi, love. Ah, five thirty and end ko na to.
Ah!
<laughs> See you there.
<laughs>
Ganda! Ganda! Chares. And then, sabi mo, game, gawin natin to.
Hmm, tas ayun, ayun na, unang music ko na yun. Kasi kaya ako napunta naman dun sa Star Music, si Ate Kate, yung manager ko.
Of course.
Sabi, oy be, kumakanta ka pala, nakikita ko may mga co- nakikita ko yung mga cover mo, halika sa Star Music. <laughs> Ayun, tas biglang
Oo.
Ah.
katapat ko na sila V, Jonathan Manalo, Kiko Salazar, yes, yes.
Jonathan Manalo, Rox Santos. Oo.
Oh.
Tas sila Sir Roxy, and then,
Likigan.
Yes.
oh, biglang nag, ah, tawag dito, pinakanta nila ako on the spot, tas ayun na, okay, sige. Kiko, bigyan mo to ng kanta.
Yun na.
<laughs> Hmm.
Ah.
Ano ka? So you're under... Hindi, Star Pop is like yung medyo mas mga... Mas, hindi naman younger, parang yung song nila parang medyo yung mga mas bubbly,
Younger. Ay. Pop.
Hmm.
ganon, 'di ba? Hindi rin naman.
Hmm.
So, ano ka, old school records?
Yes, Old School Records.
Ah, yes, 'di ba?
Yun.
Kasi, ah, yes, oo.
Alam. <laughs>
Kasi meron 'di ba Lodi Records, yung mga novelty song, under Star Music, may uh, Tarsier, may Star Pop, old school, ganon.
Yes. Tarsier. Yes.
Oo.
Mm.
Taray. So itong song na to, ikaw ba sa life mo nakarelate ka na? Na minsan sa buhay ng isang Carlo San Juan, na feel niya na pa-move on na, babalik ulit. Tapos ba- pa-move on na, babalik ulit.
Oo naman.
Oh!
At nasabi mo, oh my God.
<laughs>
Oh my.
Gosh.
Oo, na-experience ko yan.
<laughs> No.
Oh, ah, charing.
Ah.
Na-experience mo yan?
Yes, experience ko naman.
Can you make kwento? Baka naman makarelate yung mga listeners. Ano, kahit hindi naman in detailed.
Mm.
Para bago natin i-play yung song, diba? Oo.
Ma-feel natin.
Oo, ma-feel natin what happened. Sandali, lagyan natin ng magandang ano.
Ah, in <laughs> Okay.
Oo, ng magandang, ng magandang kanta, no?
<laughs>
Dapat yan. Sige. Eto, wait lang. Pwede ba to?
Ayan, oh, go. Kwento.
Yeah. <laughs>
Ayan.
Ano, ano lang siguro, in generalize na lang. Ah, uh, kaya nasaktan ka, tapos feeling mo ayaw mo na, and then parang lumipas yung one month, two months na parang akala ko ba ayaw ko pa, pero bakit parang gusto kong nakakausap ko pa rin siya sa gabi. Gusto ko yung parang naggo-good night na, na nagpapaalam, oy, kain ka na sa kanya, ganun.
Oh.
Pero wala na kayo niyan.
Tapos, wala na. Yes. Tapos parang babalik ulit sa ganun, and then ganun na naman.
Talaga?
Tapos endless loop. <laughs> So, oo.
Ganon. Paano ka nakakawala?
Ah, sa tulong ng mga friends ko.
Talaga?
Yes.
Hmm.
Kasi tinry ko na mag-isolate nun, hindi nag-work.
Oh.
Mas lalo ko, ko siyang hinahanap. Yes.
Ah.
Kasi nga you're alone.
Yes.
Oo. Akala ko okay ako doon kasi may pagka-introvert ako minsan.
Oo.
Tapos biglang, ayun, hindi pala. <laughs> Kaya, friends. Friends talaga.
So, perfect tong song mo na hindi pa rin.
Mm, perfect naman.
Oh.
<laughs>
Yes. Oo. Thank you so much for sharing.
Thank you, thank you.
Oh, 'di ba? Iba-iba talaga tayo ng coping mechanism. 'Di ba?
Mm.
Yung iba parang gusto mo pag-isa. Pero yung iba kailangan mo
Mm-hmm.
Party ng party.
ng actually, no? Pero sa totoo lang, 'di ba, na-feel mo ba 'yon na ikaw pa rin sa sarili mo yung makakapagsabi na I'm okay?
Yes.
Kahit na ang dami mong kaibigan na nagsasabi sa'yo na pre, ganito, pre, ganyan. Pero ikaw pa rin yung magsasabi sa sarili mo na isang araw gigising ako na okay na ako.
Yes, kada, kada matutulog yan.
Diba?
<laughs> Yung, yung nakatingin ka sa kisame mo tapos ikaw na lang yung kausap mo, yun.
Reminder sa sarili mo.
Hmm.
Yes.
Uy, grabe. Sabi ko na sana magkaroon talaga ng ano eh, happy broken-hearted stay. Happy <laughs> pero broken-hearted.
Oo.
Charis.
Holiday.
Oo, lang holiday yesterday, di ba?
Mm.
Thanks, Carlo. Ben, sa'yo, anong meron sa exam?
Thank you.
Ah.
Mahilig ka mangopya?
No, <laughs> hindi naman.
<laughs> Mahilig mag-exam.
<laughs> Hindi, hindi naman.
Charos.
I wrote this I wrote this song uh well, it's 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 a long story kasi I was um I was indie for a really long time.
Hindi naman. Kwento.
So I wanted a song. I wanted to write about a song na parang I want to be seen finally kasi you know, I remember the time when I was in Saguijo. I was in Saguijo, I was playing one A M gig alone and there were only five people in the audience.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, yeah.
Hmm.
Na-experience mo yun?
Yes.
Ah, eh, kamusta?
It was very humbling po.
Actually,
Um.
<laughs> Very.
yes, totoo.
But I performed probably this one of my favorite ever gigs because I played my freaking best <laughs> for
Totoo. Mm-hmm.
Ah.
those five people, you know?
Alam mo, sa totoo, akala ng mga tao, masasabi yung tagumpay pag napakaraming pumapalakpak at maraming sumisigaw sa'yo sa performance mo.
Yes. Mm.
But ako, na-experience ko rin dati, same, na parang nung nagsisimula ako, I experienced sa isang mall na binigyan lang ako ng microphone.
Yes.
May ilaw, may audio, tapos walang pakilahat ng mga tao dun sa parang food court na Close to abandoned yung food court.
Mm.
It's a old uh, mall somewhere in Manila.
Oo. Old na.
Tapos sabi ko dati, hindi ko naman ginagawa yung ginagawa ko para i-please sila or para palakpakan nila ako.
Yes.
I'm doing this job because I love what I am doing.
Mm-hmm. Yes.
Mm-hmm.
Tapos alam mo, slowly, hindi ko namamalayan, ang dami nang nanonood at inaabangan nila ako every time na may gig ako doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But I started na parang wala silang parang, sino yan?
Wow.
Lalo na dati, nung nagsa-start, sino yan? Ganon, ganon, di ba?
Yes, exactly. That feeling.
Sometimes, yeah.
Mm. Pero ang ganda niya na kasi it's a reminder to young uh, young generation na huwag kang matakot halimbawa sa pagla-live.
Mm-mm. Yes.
Tapos na nakikita mo one, two, five viewers, the fact that merong isa, kahit
Five viewers.
Hmm.
nag-iisa yan, na naniniwala at nagsistay pinapanood ka, it means na hindi mo pwedeng ano eh, bigyan sila ng putyo-putyong performance.
Mm.
Kailangan kung paano mo ibibigay yung performance mo dahil gusto mo yung ginagawa mo, kahit
Yes.
Mm-hmm.
isa lang yan, same. Kasi yung isang yan, maaaring siya yung mag-ingay para mas dumami sila.
Yes, exactly.
Mm.
Diba?
Exactly.
And that is how stars are built.
Yes, exactly.
Wow.
And, uh, <laughs> ayaw pa kabo.
<laughs>
So, dun mo nagawa yung exam.
It was inspired by that feeling po.
Mm.
The experience na parang ang hirap ipasa yung pangarap na gusto mo na akala mong madali lang.
And then the exp- Yes. Yes, exactly.
<gasps> Ang
Oh.
Exactly.
ganda.
So I kind of
<laughs>
Wow.
parang it reminded me of an experience back when I was in high school po. When I was uh when I really, really, really liked a girl.
Mm-hmm.
<laughs> Yeah.
Oh, na hindi mo rin agad nakuha.
No, pero parang I was conforming myself into fitting into her criteria and fitting into changing myself into trying to pass her exam, parang ganon.
Mm-hmm. Ah, talaga?
<laughs> Yeah, pa.
Ah.
So,
Ah, kasi exam na kunyari, di ba dati yung old school, mani- magsisibak ng kahoy. Di ba yung mga ganon?
<laughs>
Pero ngayon kasi, di ba parang chat-chat, ganon.
yeah, exactly.
Kailangan pumasa ka sa, oo.
Oo, may standard siguro yung girl.
So,
Mm-mm.
Mm.
so yun yung exam.
Yes, so it's it's not really a love song because we never got together.
Ah, so it's love song.
<laughs> So so it's parang y- it's an acceptance song that, you know, sometimes you fail exams, that's fine.
Ay, talaga.
Move on.
Oh.
Ah, ganda.
<laughs>
May moral lesson.
So, hindi ako makarelate. Parang lahat ng gusto ko na ko.
Ah, nakuha!
Wow. Wow. Wow.
Wow.
Sana all.
Charot. Woo! Charing. Sabi naman, ganda, ganda. Oh.
<laughs>
O sige na, I'm so excited to listen to Exam and Hindi Pa Rin. So, ipi-play natin po yan dito sa ating uh, himpilan sa ninety-two point three F M Radio Manila exclusive. Kasama natin ang mga umawit. At syempre, bago natin siya i-play, invite natin sila na i-request nila yan dito. Let's start with Carlo. Go!
Ah, ayun, mga
Ka-vibe.
Ka-vibes!
Ka-vibes natin dyan ng mga taxi driver, ng mga nakikinig sa bus at kung saan man sa mga bahay nila. Ah, request nyo po itong hindi pa rin, libreng-libre lang.
Yes.
Yes, hindi kailangan mag-subscribe.
<laughs> Totoo, walang
Yes.
Walang subscription dito.
subscription to.
I-request nyo lang sa amin, ipi-play ng mga D J yan, lalo na kami ni Chloe. Yes.
Mm-hmm, yan.
Mm-hmm.
Ang title ay hatid sa atin ng, of course.
Hindi pa rin.
Old School Records, yes.
Under Star Music.
<laughs> Yes.
Ben!
Hi. <laughs> Hi sa lahat ng mga hindi pumasa sa ng exam niya, please recommend exam. I really would appreciate it po.
Thank you.
<laughs>
At pwede nyo rin yung i-stream sa mga streaming platforms, di ba?
Yes, sa, sa Spotify, diba?
Spotify, yes.
Available siya.
Yeah.
Pero syempre dito, libreng-libre yan.
Of course!
Kaya pangako, papatugtugin namin yan dito sa aming programa sa ninety-two point three Ben Mara and Carlo San Juan. Dito lang, of course, sa Home of the Stars. Ito po ang Banana Krew!
Banana Krew!
Banana!